Napansin mo na ba kung anong meron sa nguso ng eroplano? Akala mo dekorasyon lang? Hindi pala. Ang bahagi na yan ay tinatawag na radome, isang kombinasyon ng salitang radar at dome. Ito ang nagsisilbing proteksyon ng radar system ng eroplano na siyang tumutulong sa piloto na makita ang lagay ng panahon sa unahan. Gawa ito sa materyales na hindi nakakaabala sa signal, kaya nakakabasa pa rin ng weather data ang radar kahit may takip ito. Kaya pala kahit may bagyo, kaya pa ring magdesisyon ang piloto kung ligtas bang lumipad o kailangang umiwas. Matalino't disenyado ang nguso ng eroplano. Hindi lang basta disenyo, kundi proteksyon at gabay sa himpapawid.